Mga pare ko, ito na po siguro kukumpleto ng ating mga informative video patungkol po dito sa ating gulong dahil halos lahat po ay pinag-aralan at nalaman na po natin. Nagsimula po tayo sa klase nitong ating gulong kung ito po ba ay tubeless or tube type hanggang sa kanyang mga sukat, pati po yung kanyang mga wear indicator tulad nitong tire wear indicator hanggang sa expiry date niya po, pati po kung gaano kabigat at gaano ka po kabilis na kaya nitong ating gulong. Pero meron pa po tayong isa, mga pare ko, at yan po ay para sa mga newbie dahil tinatanong po nila kung para saan daw po itong mga balahibo na to. Ayan, mga pare ko. Dahil once na namili ka po ng gulong ay sigurado pong meron po siyang mga balahibo. Tawag po dito sa Ingles ay bench post. Sa Tagalog naman po, pwedeng balahibo, pwedeng bulbol, pwedeng balbas, at pwede din pong bigote. At bahala na po kayo kung ano po yung gusto nyong itawag sa kanya. At nabubuo po to dahil po sa kanyang process kung paano po ginawa itong ating gulong. Itong ating gulong po kasi is raw material po nito ay goma at ilalagay po yan sa moldihan. At yung kanyang moldihan naman ay meron po yung mga bent holes, eh, no? Dahil yung mga bent holes po na yan, yan po lumalabas yung mga trap na hangin. So, ibo-blow molding na po to, hahanginan po to, at itutulak na po to sa kanyang moldihan. At dapat po ay mawala po yung hangin dito. Kumbaga, ma-vent niya po dahil pag hindi po nawala to, ay madidisforma po itong ating gulong. At paglabas naman po ng hangin dyan, syempre ay may sasama na rin po yung mga goma. At yung goma na po na yan, ayan, tulad niyan, mga pare ko. Yan na po ang ating magiging bench post, tulad po nga po ng sa Ingles. At sa Tagalog, syempre, ay ang balahibong ng ating mga gulong. Ito po ba ay may purpose at gamit dito sa ating gulong? Ang sagot po natin dyan, technically, ay wala po siyang gamit o purpose dito sa ating gulong. Ang may purpose at gamit lang dito sa ating gulong ay itong mga spike na to. Dahil itong mga spike na to ang nagbibigay ng kamot dito sa ating gulong. At the same time ay dito po dumadaan yung tubig para po magkaroon ng contact itong ating gulong at yung ating semento. So itong mga balahibo na to ay wala po to. Pwede nyo po siyang tanggalin or hayaan nyo na lang po maubod. Either way naman po ay wala naman po magiging problema. Yung iba po ay ginagawa itong basehan kung nagamit na raw yung bagong gulong. Pero sa akin po, negative po ako dyan dahil kahit na po ito ay gamitin mo na isang linggo ay naandito pa rin po itong balahibo na to. Malalaman mo lang nagamit na yung gulong. Siyempre, obviously, makikita mo nakaskas na itong pinaka-area na to. So ayan mga pare ko, at nakumpleto na po natin yung ating mga informative video patungkol po dito sa ating gulong. At ito na po yung last, yung mga balahibo na to. So kita-kits na po ulit tayo sa iba pa nating mga video at kakabit na po natin to sa ating gulong. So paalam sa inyo mga pare ko, kita-kits!